good morning guys. Ah, uh, ma, gising ako guys. sa uh, maganda ta hali ta ganda gising kain na eh. uh, ta uh, tamaan mo kain guys. Uh, paano ko sukat uh, kanin? Uh, ulam, uh, kape. Ah, uh, wag na natin taga din, simulan natin. Pakain. Let's go guys. Eh, ingat kay palagi. I got best. Okay, kape tayo guys, so kape. Apa guys, ano, Paso. so, ito tayo kape guys, ito ano, maka, ito yung na Ako lang isa dito guys kasi ano ah uh, ano mga ah uh, wala ano ka makin ko ka makin guys Good pa na tayo guys Ah uh, kape ko pala guys sa tatas Dito ako kuha guys oh Dito ako kuha din ni tubig guys Dito po Dito ako makuha din ni tubig Yan po Yan lang guys. Nagana ko ha. Tubig guys. Ah, oh, tara na yan. Yan guys. Hop up. Yan lang ko ha. Tubig guys. Tubig. Tapos guys. Nakuha na yan na ang ulam guys. Dito ako ulam guys. Oh, dito guys. Yan guys. Rip namin guys. Rip namin. Rip namin. Wow. Tignan natin guys. May ulam dito guys. Wala ulam dito guys. ah um, ay meron guys. Wait guys ha. Wait for me. Tara! Mayroon na konti guys. Ah, ito ulam ko guys. Oh, ah, ano ito guys? Ay, mayroon pa guys. Hindi atin to guys. Hindi atin to guys. Ah, kapatid ko to. Tapos na tayo, guys. Kain na tayo, guys. Na, simulan na tayo kain. Yan guys, dito na tayo guys. Ito kanin ko guys. So, no. kanin ko guys. Ito kanin ko. Kain po tayo. Yan guys. Amoyin natin guys. May na apalis po. Hindi. Hindi naman guys. Ito okay guys, kaya tayo guys. Try it, guys. Um. Ah. Ito pala ulam mo guys, ano, awaw ulam. O, ulam mo, ulam, ulam mo guys. Cari pot tayo. Uh. Oh, kapal guys.